Isa sa most wanted person sa Caloocan, nasakote ng D A C U. Narito ang NEWSCOOP ni Beth Samson.
Ng District Anti-Carnapping Unit sa pamamahala ni Police Major Darwin Q. Decano, hepe ng D A C U N P D, ang tinaguriang most wanted person ng N P D. Sa ulat, alas siyete kuwarenta y singko ng gabi nang maaresto sa one oh seven Phase seven C, Package five, Annex, Block one oh seven, Bagong Silang, Caloocan, ng mga tauhan ng District Anti-Carnapping Unit at mga tauhan ng Substation thirteen, Caloocan Police sa isang joint manhunt operation na nagresulta sa pagkadakip sa twenty-five anyos na lalaking akusado. Sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Honorable Presiding Judge Maria Teresa de Guzman Alvarez, Branch one three one Regional Trial Court, National Capital Judicial Region, Caloocan City, sa crime of attempted murder na pasakamay ng pulisyang wanted sa batas. Ayon kay N P D District Director, Police Colonel Josefino Ligan, unti-unti ay nalalambat ng pulisya ang mga nagkukubli sa batas, maliit o malaki man ang kaso ng mga ito, na sa pagkaaresto ay nakakamtan ng mga nabiktima ang isinisigaw na hustisya. Ako, si Metro Patrol Beth Samson para sa Himpilang May Todong Lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.